Kahulugan ng saging sa panaginip. Sa pangkalahatan, ang panaginip tungkol sa mga saging ay isang senyales na ang iyong hinaharap ay napakaliwanag, na may maraming kasiyasiyang kaganapan. Kabilang sa mga pangunahing katangian na naglalarawan ng panaginip na ito ay ang katatagan ng pananalapi, lalo na ang pagpapabuti sa larangang ito. Mai-enjoy mo pa rin ang maraming ginhawa sa trabaho at makakakuha ng mga solusyon sa paglutas ng problema. Ang saging ay isang uri ng tropikal na prutas na may kakaibang hugis, katulad, katulad ng hugis itlog at dilaw na balat. Ang mga saging ay may malambot at matamis na laman at mayaman sa mahahalagang nutrient tulad ng bitamina C, B six at potassium at fiber. Ang mga saging ay naglalaman din ng mga antioxidant na maaaring makatulong na protektahan ang katawan mula sa mga libreng radikal at mapanatili ang kalusugan ng puso. Bukod sa mayaman nitong nutri- nutritional content, ang saging ay mayroong ding hindi pangkaraniwang benepisyo sa kalusugan. Ang regular na pagkonsumo ng saging ay maaaring makatulong na mapabuti ang immune system, mapanatili ang kalusugan ng digestive at mabawasan ang panganib ng sakit sa puso. Ang mga saging ay maaari din magbigay ng pangmatagalang enerhiya dahil naglalaman ito ng mga komplikadong carbohydrates. Ang saging ay mabuti para sa kalusugan at maaaring gamitin sa iba't ibang recipe ng pagkain at inumin. Maaari mong iproseso ang mga saging upang maging smooth, tinapay, cake at o pritong saging. Dahil ang mga saging ay may malambot na texture at matamis na lasa, ang mga tao ay madalas na ginagamit ang mga ito bilang isang kapalit ng itlog sa mga recipe na angkop para sa vegan o vegetarian, vegetarian diet. Sa lahat ng mga benepisyo at pagkakaiba-iba ng paggamit nito, ang saging ay ang perpektong pagpipilian upang idagdag sa iyong pang-araw-araw na dieta. Sa karamihan ng mga kaso, ang panaginip tungkol sa saging ay isang positibong senyales na nauugnay sa kaligayahan at katuparan. Ang pagkakita o pagkain ng hinog na saging sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng mabuting kalusugan, kagalakan at kasaganahan. Iminumungkahi nito na tinasa, tinatamasa mo ang mga bunga ng iyong paggawa o malapit nang maranasan ang iyong panahon ng kasaganahan at tagumpay.
Sa personal na buhay, makakaasa ka sa tulong ng iyong mga kaibigan at masisiyahan ka pa rin sa hindi pangkaraniwang kontrol. Sa makatuwid, walang duda na ang iyong mga prospect ay lubos na maasahin sa mabuti. Sa kabilang banda, ang panaginip ng mga saging na hindi pa hinog o sira ay maaaring magkaroon ng mga negatibong konotasyon na kumakatawan sa mga napalampas na pagkakataon, pagkabigo o pagkabulok. Bukod pa rito, ang panaginip tungkol sa saging ay maaaring sumagisag sa sensuality, fertility o creativity, depende sa konteksto at mga emosyong nauugnay sa panaginip. Ang interpretasyon ng panaginip ng saging ay nakasalalay sa mga personal na asosasyon at karanasan ng nananaginip. Mahalagang bigyan pansin ang mga detalye at emosyon ng panaginip upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kahulugan nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng saging. Ang kahulugan ng panaginip ng isang hinog na saging ay karaniwan nagpapakita na ang iyong buhay sa trabaho ay napakahusay. Ito rin ay isang mahusay na paraan upang ipakita ang pagkilala na meron ka sa iyong kapaligiran sa trabaho. Ang propesyonalismo ay isang mapagkukunan ng inspirasyon para sa maraming mga kasosyo na nagtutulungan. Tandaan na ngayon ang iyong pinagdadaanan ay bunga ng pagsusumikap at dedikasyon. Nasa iyo ang lahat ng mga pakinabang ng pagiging nasa posisyong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hilaw na saging. Hindi tulad ng panaginip ng hinog na saging, ang kahulugan ng hilaw na saging sa panaginip sa kasong ito ay nagpapakita na hindi mo pa naaabot ang tamang landas ng kapanahunan. Sa makatuwid, may mga kahirapan pa rin sa paggawa ng mga individual na desisyon. Kapag haharapin mo ang sitwasyong ito, kailangan mong bigyang pansin ang pagpapatupad ng iyong plano. Sa kaunting pagtsatsaga, huwag mag-atubiling sakupin ang isang bagay na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng saging. Kung kumain ka ng saging, subukan mong maging masaya dahil iyon ay senyales na may magagandang bagay na nangyayari. Kung ikaw ay pagod na upang huminto sa iyong trabaho, huminahon at hintayin itong dumating. Ang pagkain ng saging sa isang panaginip ay sumisimbolo ng pagnanais para sa pisikal na kasiyahan o indulhensya. Ito rin ay kumakatawan sa isang pangangailangan para sa pagpapakain at enerhiya. Kapag nanaginip kang kumain ng saging, ito ay senyales ng iyong katawan at isipan ay nangangailangan ng higit na sustansya at sustansya.
Iyon ay maaaring isang pisikal na pangangailangan para sa mas malusog na pagkain o isang mental na pangangailangan para sa mas positibong mga kaisipan at emosyon. Samantalang, ang pagkain ng saging sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa mas maraming enerhiya at kaguluhan sa iyong buhay o isang pangangailangan na kumilos at maging mas maagap sa pagtupad ng iyong mga layunin at adhikain. Ang isa pang posibleng interpretasyon ng panaginip tungkol sa pagkain ng saging ay nauugnay sa idea ng pagpunta ng saging o pagkawala ng kontrol. Kung sa tingin mo ay nawawalan ka ng kontrol sa isang sitwasyon, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong mga takot at pagkabalisa tungkol sa pagkawala ng kontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming saging. Tulad ng panaginip na makakain ng saging kapag kinain mo ito, ang larawan ng isang grupo ng mga saging sa isang panaginip ay isang senyales na magkakaroon ka ng perpektong oras sa iyong buhay. Ang iyong buhay pinansyal ay ang bahaging makikinabang sa positibong enerhiya na nasa paligid mo. Ang panaginip na makakita ng maraming saging ay kumakatawan sa kasaganahan at kasaganahan sa iyong personal o propesyonal na buhay. Ipinapakita nito na mararanasan mo ang mabuting kalusugan at kagalingan. Samantalang dahil ang saging ay simbolo ng palik, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng mga isyu na may kaugnayan sa pagkamayabong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pritong saging. Kapag nanaginip ka ng pinipritong saging, kailangan mong magtiyaga. Sinusubukan mong magtrabaho kahit hindi pa nakikita ang resulta. Ang lahat ng iyong mga pagsisikap upang makamit ang ninanais na mga layunin ay hindi magiging walang kabuluhan. Kaya maging matyaga at magsikap. Sa ganoong paraan, agad mong mapapansin ang mga epekto ng iyong pagpupumilit sa iyong buhay. Sa ilang kultura, ang panaginip ng pinipritong saging ay maaaring sumagisag ng swerte, kasaganahan at kaligayahan. Kinakatawan din nito ang pagpapakasawa sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng kasiyahan at kaginhawaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puno ng saging. Ang kahulugan ng panaginip ng puno ng saging ay perpekto. Iyon ay isang tiyak na senyales ng ibang miyembro ng pamilya ay darating sa iyong buhay at ito ay nagpapakita ng kapanganakan ng isang bata. Kung makakita ka ng isang malusog na puno ng saging na may hinog na mga bunga, ito ay indikasyon ng kasaganahan, tagumpay at katuparan. Maaaring pumapasok ka sa isang yugto kung saan makakaranas ka ng kasaganahan at paglago sa iba't ibang bahagi ng iyong buhay. Kabilang ang mga personal na relasyon, karera at pananalapi, ang panaginip ay nagpapakita na ikaw ay nagsusumikap at umaani ng mga bunga ng iyong pagpapagal.
Sa kabilang banda, kung makakita ka ng puno ng saging na namamatay o pinutol, ito ay isang babala ng pagkawala, pagkabigo at mga hindi nakuhang pagkakataon. Maaaring nahaharap ka sa mga pag-urong at hamon sa isang mahirap na yugto. Iminumungkahi ng simbolo na ito na dapat kang maging mas maingat at matulungin sa iyong mga aksyon at desisyon upang maiwasan ang mga pagkakamali na maaaring humantong sa kabiguan. Higit pa rito, ang puno ng saging ay maaari ding kumatawan sa idea ng renewal, regeneration at growth. Kung makakita ka ng puno ng saging na tumutubo mula sa isang buto o isang maliit na usbong, ito ay tanda ng mga bagong simula, bagong simula at ang potensyal para sa paglaki at pag-unlad. Ang larawang ito ay nagpapahiwatig na handa ka nang magsimula sa isang bagong paglalakbay o humarap sa isang bagong hamon na tutulong sa iyong lumago at palawakin ang iyong mga abot tanaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bigyan ng saging ang isang tao. Sa kasong ito, ang panaginip na kahulugan ng pagbibigay ng saging sa isang tao ay nagpapahiwatig na oras na upang suriin ang iyong mga interes at layunin. Ito ay isang katotohanan na ang ilang mga tao ay hindi mag-aambag ng anuman sa iyong buhay. Sa makatuwid, subukan suriin ang iyong mga layunin sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga bagong prioridad. Ang panaginip na bigyan ng isang tao ng saging ay sumisimbolo ng pagkabukas palad at kabaitan. Ang mga saging ay isang pangkaraniwang prutas na tinatangkilik ng maraming tao. At ang pagbibigay ng isa sa isang tao ay kumakatawan sa pagbabahagi ng isang bagay na kasiyasiya sa kanila. Ito ay kumakatawan sa isang pagnanais na pakainin o suportahan ng isang tao sa iyong buhay. Gayun din, ang larawang ito ay may mas personal na kahulugan batay sa iyong mga ugnayan sa mga saging at sa taong binibigyan mo nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa banana juice. Kung umiinom ka ng banana juice sa isang panaginip, ito ay isang indikasyon na nais mong magtatag ng isang relasyon at magpatakbo ng isang negosyo para sa iyo na paunlarin sa mga kaibigan. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng ilang psychological na presyon sa iyong katawan na lumilikha ng mga biological na pangangailangan at nagiging bahagi ng isang grupo. Sa makatuwid, subukan suriin kung ang sitwasyong ito ay hindi mapanganib sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbalat ng saging. Kung nanaginip kang magbalat ng saging, huwag mag-alala. Ang ganitong uri ng panaginip ay madalas na nangangahulugan na ikaw ay malapit na sa paglutas ng mga problema na humahadlang sa iyong buhay. Kaya't makatitiyak ka na agad na magaang ang iyong pakiramdam kapag nakahanap ka na ng mga solusyon sa mga sitwasyong nakaabala sa iyo. Sa pangkalahatan, ang pagbabalat ng saging sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa isang bagay na matamis at pampalusog. Ang mga saging ay sumasagisag sa kalusugan, sigla at kaligayahan, at ang pagbabalat sa kanila ay maaaring kumatawan sa proseso ng paglalahad o pagtuklas ng isang bagay na mahalaga. Kung babalatan mo ang isang saging ng walang kahirap-hirap at tamasahin ang lasa, nangangahulugan ito ng isang pakiramdam ng kasiyahan at kasiyahan. Maaari mong madama na ikaw ay nasa isang magandang lugar at maaaring tamasahin ang mga simpleng kasiyahan sa buhay. Gayunpaman, kung nahihirapan kang balatan ng saging o nahihirapan kang kumain, ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng pagkabigo o kawalang kasiyahan. Hindi mo ma-access ang kaligayahan at katuparan na gusto mo o nagpupumilit na alisan ng takip ang iyong tunay na potensyal. Sa kabilang banda, ang pagkakita ng ibang tao na nagbabalat ng saging ay nagpapahiwatig na umaasa ka sa iba para bigyan ka ng pagkain o suporta. Kailangan mong kumuha ng higit na responsibilidad para sa iyong mga pangangailangan at maghanap ng mga paraan upang matugunan ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa balat ng saging. Kabilang sa mga posibilidad ng mga panaginip na may saging ay ang balat. Ang kahulugan ng panaginip ng balat ng saging ay sumisimbolo ng babala para sa mga komplikasyon na maaaring lumitaw habang naglalakad ka upang makamit ang iyong mga inaasahan. Kung walang tamang atensyon, madali tayong madulas sa balat ng saging at masaktan tayo. Subukan mong lumayo sa mga masasamang enerhiya dahil magdudulot lamang ito ng mga problema para sa iyo. Sa mga panaginip, ang balat ng saging ay kumakatawan sa isang potensyal na panganib o balakid sa iyong landas. Kung nanaginip kang madulas sa balat ng saging, ito ay nagpapahiwatig na hindi ka sigurado o hindi matatag sa isang sitwasyon sa iyong paggising. Gayun din, ipinapakita nito na natatakot kang magkamali o magkamali.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na saging. Ang kahulugan ng panaginip ng bulok na saging ay may umaakay sa iyo sa maling landas. Kailangan mong malaman na ito ay may masamang impluwensya sa mga desisyon na gagawin mo nang walang maraming naghihikayat na mga prospect. Ang taong ito ay lubhang nakakalason at sa makatuwid, sa huli ay nakakaapekto sa iyong buhay sa isang napakapangit na paraan. Ang pinaka-inirerekomenda sa kasong ito ay gawin ang mga hakbang na kinakailangan upang gawing malinaw na hindi ka interesado sa pagpapanatili ng pagiging malapit. Gawin ito ng mabilis hanggat maaari upang maiwasan ang mga hindi kasiyasiyang sitwasyon. Sa kabilang banda, ang mga panaginip tungkol sa bulok na saging ay sumisimbolo sa mga napalampas na pagkakataon, nasayang na potensyal o isang nasirang resulta. Ito ay kumakatawan sa pagkabigo o panghihinayang para sa hindi pansasamantala sa isang sitwasyon kung kailan ka nagkaroon ng pagkakataon. Bilang karagdagan, ang ilang mga tao ay naniniwala na ang mga bulok na saging sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang takot sa pagtanda o pagkawala ng sigla.